Naniniwala ang Rusya na ang dahan-dahan nilang pag-usad ang susi sa tagumpay sa digmaan sa Ukraine. Hindi sila nagmamadali sa laban na ito. Masaya na ang Rusya na maging pagong, kahit na sobrang bagal ng kilos nila, na pati ang sikat na reptilyang iyon ay mapapahiya. Binaklas lang ng Ukraine ang shell ng pagong. Gamit ang bagong taktika, nabutas ng Ukraine ang harapan ng Rusya sa Zaporizhia. Nakamit nito ang 35 km na tagumpay sa isang matinding pag-atake na siguradong magpapaisip kay Vladimir Putin, ano bang nangyari? Ayon sa United 24 Media, noong Oktubre, 12 matagumpay na naisakatuparan ng mga espesyal na tropa ng Ukraine ang kanilang misyon sa nabanggit na pag-atake na ipaatras nila ang depensa ng Russia. Nagdulot ng presyon kaya bumagsak ito at napalaya ng Ukraine ang isang baryo. Ang baryong iyon ay ang Mali Shabaki, na ngayon ay tinutuluyan ng ika-24 na hiwa-hiwalay na assault battalion ng Ukraine. Nakilala rin bilang IDARR, na kumikilos kasama ng ika-33 na hiwa-hiwalay na assault regiment ng Ukraine. Sama-sama, winasak ng mga unit ang puwersa ng Russia sa Mali Shabaki, kaya't nakapasok sila sa baryo at naitaas muli ang watawat ng Ukraine. Ipinakita ito sa isang Facebook reel na nag-anunsyo ng paglaya ni Mali. Ang mga unit ng ika-24 na hiwa-hiwalay na Assault Battalion ADARR, kasama ang kanilang mga kapatid sa armas, mula sa ika-33 na hiwa-hiwalay na Assault Regiment ay nagtataas ng watawat ng Ukraine sa pamayanan ng Mali Shabaki sa Zaporizhia Front, ayon sa post. Ang pamayanan ay nasa ilalim ng kontrol ng Defense Forces ng Ukraine. Pinuri ng post ang koordinasyon ng dalawang unit na ipinapakita ng salitang Ukrainian na Pobratimami. Maluwag na isinasalin ang salitang ito bilang mga kapatid sa armas, na nagpapakita ng mas matibay na samahan ng tropa sa bagong estratehiya ng Ukraine. Pwedeng umatake ang Rusya sa hiwa-hiwalay na alon para makuha ang gusto. Napipigilan ng Ukraine ang tagumpay ng Rusya sa pamamagitan ng pagtutulungan, dedikasyon, at sabayang pag-atake sa kalaban. Tandaan mo rin ang pangalang Shabaki. Babalikan natin yan mamaya. Sa ngayon, may dagdag na simbolismo ang pagtaas ng watawat ng Ukraine sa muling nabawing baryo. Karaniwan ang ganitong gawain. Ang pagtataas ng watawat ay simbolo ng tagumpay. Maaaring sinamantala lang ng Ukraine ang pagkakataon para kontrahin ang madalas na paglusot ng Russia sa mga baryo at pagtaas ng pekeng watawat kamakailan. Wala mang nasakop ang Russia. Sapat nang tingnan ang nangyari sa Fobova para makita ang bago nilang taktika. Noong Oktubre, sinabi ng Russia na nasakop na ng kanilang tropa ang isang maliit na baryo. Ang Vobova ay isang pamayanan sa Dnipropetrovsk, Ukraine, hindi sa mas kilalang Vobova sa Zaporizhia. Nagsisinungaling ang Russia dahil agad nilipol ng Ukraine ang ilang sundalong pumasok sa Vobova. Tinalakay namin ang propaganda ng Russia tungkol sa peking pagtataas ng watawat sa isang video namin. Kaya panoorin mo ito para sa dagdag na impormasyon. Dapat mong malaman, Pinepeke ng Russia ang pagtataas ng watawat, samantalang totoo ang ginagawa ng Ukraine sa pagbawi ng teritoryo. Kinumpirma ni Colonel Valentin Manko, hepe ng Assault Forces Directorate ng Sandatahang Lakas ng Ukraine, na kontrolado ng Ukraine ang Mali Shabaki. Sa Facebook video, kinumpirma niyang matagumpay ang pagsalakay sa Mali Shabaki. Sinabi ni Manko na bukod sa pagbibigay ng impormasyon, nalinis din ng Ukraine ang kalapit na baryo ng Shabaki sa kanilang pagsalakay. Sinabi naming tandaan ang pangalan. Bukod pa rito, nagawang bahagyang mapalaya ng assault troops ng Ukraine ang maliit na baryo ng Stapova. Naging produktibo ang Oktubre 12 para sa Ukraine habang tinatangkang makapasok sa mga okupadong bahagi ng Zaporizhia. Ang isang produktibong araw para sa Ukraine ay isang napakasamang araw para sa Russia. At ipinaliwanag ni Manko kung gaano ito kasama. Ang paglilinis at pagpapalaya sa mga baryo ay nagdulot ng mabilis na pagsulong ng Ukraine sa Zaporizhia at pagbawi ng malaking teritoryo sa isang araw. Ayon sa Euromaidan Press, umabante ng 35 kilometro ang Ukraine sa 5 kilometrong harapan sa Zaporizhia. Nakatumbas ng 31 milyang lapad ng puwersa na sumulong ng mahigit 2 milya. Winawasak nila ang puwersang Ruso habang sumusulong at posibleng naghahanda ng mas maraming pag-atake. Hindi lang ito masamang araw para sa Russia, kundi masakit din para sa kanila. Ayon sa Cable News Network noong Oktubre 1, kinaharap ng Russia ang mabagal na pag-usad ng tropa matapos ang opensibang tag-init na hindi nakamit ang mga layunin ni Putin. Noong Setyembre, 259 kilometro kwadrado lang ng Ukraine ang nakuha ng Russia, o halos 100 milya kwadrado. Ito ay 44% mas mababa kaysa nasakop ng Russia noong Agosto, na bumabalik sa naabot ng Ukraine kamakailan. Ang mabagal na usad ng Russia ay ginagawang parang ginto ang bawat teritoryong nakuha nila. Para kay Putin, sinusubukan niyang ipakitang hindi mapipigilan ng Ukraine ang tagumpay ng Russia sa digmaan. Kapag nabawi ng Ukraine ang teritoryo mula sa Russia, nababasag ang impresyong iyon. Pinatunayan ni Mali Shabaki na kaya rin ng Ukraine makakuha ng teritoryo gaya ng Russia. Sa bagong estratehiya ng Ukraine, posibleng simula pa lang ito ng problema ni Putin. Tatalakayin natin mamaya sa video ang mga bagong pag-atake ng Ukraine. Bago iyon, ayon sa Euromaidan Press, magdudulot ng sakit sa Russia ang muling pagbawi ng Mali Shabaki at mga kalapit na baryo sa isa pang dahilan. Sinasabi nito na kamakailan lang noong Marso 2025, nagawa lang ng Russia na marating ang labas ng Mali Shabaki at mga kalapit na baryo, matapos ang kanilang paglusob sa kalapit na lugar ng Piatikati. Ang paglusob noong Marso ang nagbigay daan sa Russia na makausad ng 4 km sa Ukraine sa 10 kilometrong frontline. Gumanti ang Ukraine at nabawi ang Shabaki ayon sa ulat. Muling sinalakay ng Russia ang baryo noong Hulyo, kaya agad nilang nabawi ang teritoryong kakukuha pa lang ng Ukraine. Hindi ito simpleng kontra-opensiba ng Ukraine. Ito ang naging tuldok sa dulo ng isang napakahabang pangungusap na sinusulat pa mula noong Marso ng taong ito. Natapos na ang palitan ng kontrol sa mga baryong ito at nanalo ang Ukraine. Sa unang tingin, maaaring mukhang maliit lang ang naabot ng Ukraine noong Oktubre 12. Maganda ang pagpapalaya sa ilang baryo at matagumpay ang paglusot sa linya ng mga Ruso. Pero maliit pa rin ang nakuha nilang teritoryo. Gayunpaman, kung titingnan sa mas malawak na perspektibo ang digmaan sa Ukraine, makikita na pinalaya ng Ukraine ang Mali. Ang Shabaki ay isa lamang bahagi ng mas malaking pangyayari na nagaganap sa buong bansa. Sa ngayon, ang Ukraine ay nasa kontra-atake at unti-unti nitong nababawi ang mga teritoryo mula sa mga sumasakop na puwersa ng Russia sa loob ng ilang buwan. Tingnan lang natin ang nangyayari sa Dobropilia at Donetsk para makita yon. Noong Oktubre 10, iniulat ng United 24 Media ang mga sinabi ng Commander-in-Chief ng Hukbong Ukrainian na si Oleksandr Syrskyi. Ang mga pahayag na iyon ay ginawa noong field visit 2 araw bago iyon, nang ibinunyag ni Syrskyi na may nagaganap na kontra-opensiba ng Ukraine habang nagsasalita tayo. Sa Dobropilia, nagawang palayain ng Ukraine ang humigit kumulang 180 na kilometro kuwadrado o mga 694 na milya kwadrado. Lahat ito ay bunga ng lalong epektibong mga pag-atake ng Ukraine. Sa Donetsk, mas maganda ang pag-usad ng pagpapalaya. Sabi ni Syrskyi, nasa 2,129 kilometro kwadrado o 82 milya kwadrado ang napalaya sa bahagi ng digmaan na iyon. Kaya ang nakita natin noong Oktubre 12 ay hindi isang hiwalay na insidente. Ipinagpapatuloy ng Ukraine sa Zaporizhia ang paraang gumana na sa Dobropilia at Donetsk. Inaangkin ng Rusya ang mga pamayanan gamit kaunting tropa. Ngunit pinapahirapan na ito ng Ukraine sa kontra-atake. Nangyayari ito sa buong bansa. Ang pagbawi sa Mali Shabaki ay maaring unang hakbang lang sa mahabang serye ng paglaya na magpapagalit kay Putin. Hindi ganito dapat ang taglagas ng 2025. Dapat sana ay panahon ito ng selebrasyon matapos masakop ng Russia ang maraming teritoryo noong tag-init. Binabawi ng Ukraine ang mga tagumpay na nakuha ng Russia noong tag-init. Pinipilit si Putin na lumayo sa mga layuning hindi niya naabot mas maaga ngayong taon. Lahat ng ito ay nagiging posible dahil sa isang bagay na nabanggit natin kanina sa video. Epektibo ang mga bagong taktika ng pagsalakay ng Ukraine ayon sa mga datos. Sa ulat nito tungkol sa mga nagawa ng Ukraine sa Mali, binuod ni Shabaki Militani kung ano ang ginagawa ng Ukraine na kakaiba sa kanilang mga pagsalakay. Nagbibigay daan ito upang mabawi ang maraming teritoryo.
Iniulat na ginagamit ng Ukraine ang mga tropang pandigma para basagin ang depensa ng Russia at mga mobile na reserba sa ilang rehiyon. Sa lahat ng pagkakataon, nakakaranas ng malaking tagumpay ang mga tropang pandigma na ito dahil sa pagbabago ng taktika na isinasagawa ng Russia. Iniulat ng Moscow Times ang mga pagbabagong ito noong Setyembre na binanggit na sinusubukan ng Russia na gumamit ng tinatawag ng outlet na mga grupong sabotahe upang makalusot ng malalim sa harapan. Kinukuhanan nila ng pahayag si Syrsky na nagsabi, simula noong umpisa ng tag-init, nagkaroon ng pagbabago sa taktika ng kalaban. Layunin nilang makalusot ng mas malalim sa teritoryo, umatras, magtipon, at sumulong muli. Pagkatapos, umatake sa mga target sa loob upang maparalisa ang ating lohistika at pagpapalit ng mga tropa. Idinagdag ni Militiny na ang mga unit ng Ruso ay maaaring kasing liit ng 4 o 6 na sundalo. Tila layunin ng Rusya na palihim magpasok ng tropa sa harap kaysa tuluyang wasakin ito. Epektibo rin ito sa isang banda. Totoong nakakamit ng Rusya ang maliliit na pamayanan at teritoryo gamit ang mga grupong ito ng paninira. Ang katotohanang napakaliit ng mga unit ng Rusya ay nangangahulugan din na kaya nilang makakuha ng maraming maliliit na tagumpay na kapag pinagsama-sama ay nagmumukhang kahanga-hanga ang mga numero sa unang tingin. Gayunpaman, nabubunyag na ngayon ng Ukraine ang kahinaan ng paraan ng Rusya. Hindi kaya ng maliliit na unit magtayo ng matibay na depensa sa teritoryo para pigilan ang kontra-atake ng Ukraine. Walang suporta ng armored vehicles ang unit ng Rusya. At ang makitid nilang butas sa harapan ay agad nasasara ng Ukraine. Pag nagsara ang mga butas, napapalibutan ang mga sundalong Rusya at napuputol ang supply at dagdag puwersa nila. Kapag umatake ang Ukraine, nawawala sa Rusya ang mga teritoryong nakuha nila. Nagtatag ang Ukraine na ng bagong sangay ng militar para sa pag-atake at pagbawi ng teritoryo. Ayon kay Syrsky, iba ang operasyon nito kumpara sa Air Assault Forces BAE or DSHV. Elite na unit ang tropang air assault na kayang umatake, magdepensa at magsagawa ng raid ayon sa Commander-in-Chief ng Ukraine. At ang mga assault unit ay mga unit na mabilis tumugon. Kumikilos sila sa pinakamahirap na lugar, walang permanenteng depensa, at tinatawag kapag kailangang basagin ang unang linya ng kalaban. Gusto ng Rusya na pumasok, pero sinasagot ito ng Ukraine gamit ang mabilis na maliliit na unit. Sa kolum niyang The Strategic Edge sa Medium, mas malalim na tinalakay ng dating sundalong Amerikano at federal na ahente na si Brian Aislin ang bagong puwersa ng Ukraine. Sabi niya, may mobile reserve ang Ukraine na aktibo at malayang gumagalaw sa buong bansa. Ang reserbang iyon ay partikular na idinisenyo upang sirain ang depensa ng Russia, lalo na sa mga rehiyon kung saan nakalamang ang Russia dahil sa paggamit nito ng mas maliliit na unit. Hindi sumasama sa ibang tropa ng Ukraine ang mga puwersang ito at hindi rin sila lumalaban o nagtatanggol laban sa paglusob ng Russia. Sa halip, Inilalaan nila ang kanilang sarili sa paglulunsad ng mga pag-atake. At naging labis silang matagumpay nitong mga nakaraang buwan. Ang muling pagbawi ng Mali Shabaki ay pinakabago lamang sa mahabang listahan ng mga halimbawa ng paggamit ng mga bagong puwersang pandigma na ito. Sabi ni Aislinn, ilang Ukrainian na outlet ang nagulat na ang mga bagong puwersang pandigma na ito ay lahat gumagana ayon sa iisang plano. Sabi ni Aislinn, maliliit na grupo ang umaatake. Maraming operasyon sa gabi at nililihis nila sa gilid imbes na harapan. Saka nila ipinapasa sa mas mabibigat na unit kapag nabuksan ang daan, parang pamilyar. Sinusubukan din ng Russia ito, pero laging pumapalpak. Nabanggit namin kanina na ginawa ng Ukraine na bahagi ng kanilang estratehiya ang pagsasara ng mga puwang sa frontline na nililikha ng mga sumusuot ng Russia. Kung walang puwang, di makakapagpadala ng dagdag na puwersa or unit ang Russia. Kailangang gawing permanente ang tagumpay nila. Walang ganitong problema sa Ukraine. Pareho lang ang ginagawa ng assault group nila at ng Russia. Ang kaibahan, may lakas silang sumusuporta sa kanila para magtagumpay ito. Maaaring sintomas ito ng depensibong Ukraine laban sa opensibong Russia. Maaaring hindi magtagumpay ang bagong estratehiya ng Russia dahil masyado nitong pinapalawak ang sarili sa dami ng kanilang opensiba. Sabi ng United 24 Media noong Oktubre, halos ubos na ang armor ng Russia. Maaaring hindi na dumarating ang mabibigat na unit ng Russia dahil wala na talaga ang mga ito. Sa kabilang banda, mukhang mayroon ang Ukraine ng mga mabibigat na unit na kailangan nito. Nagtatagumpay ang assault group dahil sinusuportahan nila ang depensa, hindi kumikilos ng mag-isa. O, gumagala ang assault group sa Ukraine pero inilalagay lang sila sa mga lugar na posibleng mabawi. Ayon sa Facebook post ng ika-24 na hiwa-hiwalay na assault battalion, ang assault group ng Ukraine ay nagtutulungan upang masiguro ang matagal na pagbawi. Ang bagong paraan ng Ukraine sa mga pagsalakay ay isang pagbabago sa kung paano nila sinasanay ang kanilang infantry. Itinampok ito ng Kyiv Post noong Oktubre 10 na nagsabing nagbago ang pagsasanay dahil sa nagbabagong larangan ng digmaan sa Ukraine. Itinuro ng outlet na ang mga drone ang naging pangunahing banta sa digmaan, kaya't madalas na nananatili ang mga unit ng infantry sa loob ng mga pinatibay na trintsera imbes na magsagawa ng malalaking pagsalakay gaya ng dati. Hamon ito para sa dalawang panig. Ayon sa Army Technology, ang mga drone na ngayon ang responsable sa hanggang 80% ng mga nasasawi sa digmaan. Halos imposibleng magawa na ngayon ang malalaking pag-atake na dati gustong-gusto ng Rusya dahil marami ng unmanned vehicles na kayang sirain ang sundalo at armor. Hindi na praktikal ang ganitong pag-atake sa tao at gamit. Hindi rin ligtas ang Ukraine dahil maraming fiber optic at first-person view na drone ang gamit ng Rusya. Kaya maliit lang ang unit ng pagsalakay ng Rusya pati ang bagong grupo ng Ukraine. Kailangan pa ring bawiin ng mga sundalo ang teritoryo. Ayon sa Kyiv Post, dahil hindi pa ito kayang gawin ng mga drone ngayon. Ayon sa outlet, binago ng bagong pagsasanay ng Ukraine ang paraan ng pagharap nila sa labanan gamit ang infantry. Ang mga halatang pagbabago ay nagmumula sa pagbabago ng mga sandata. Hindi na nagsasanay ang mga puwersa ng Ukraine gamit ang mga lumang sandata noong panahon ng Soviet na dati nilang ginagamit. Karaniwan na ngayon ang mga kanluraning sandata at ginagamit ito ng Ukraine para mas epektibo ang kanilang sundalo. Sabi ni Chasik, isang sundalo sa Kyiv Post, mas magaling na ang mga lalaki sa firing range at labanan. Naging mas, paano ko ba sasabihin, epektibo sila. Kung walang pagsasanay, magiging napakahirap sa labanan. Mas epektibo ang mga sundalo kaya mas maganda ang koordinasyon. Sa Ukraine, ang pangunahing pagsasanay ay nagpapalakas sa infantry na magtrabaho sa maliliit na grupo. Pumuputok sila sa iba't ibang distansya bago umatras sa lugar ng trabaho. Parang para talaga sa bagong puwersa ng Ukraine ang mga pagsasanay na ito. Pumapasok ang maliliit na unit, nagpapaputok, tinatanggal ang tropang Ruso, tapos umaatras para makapasok ang mas mabibigat na unit ng Ukraine at mabawi ang teritoryo. Ang katumpakan na pinagsama sa bilis, ang siyang layunin ng pagsasanay ng infantry ng Ukraine at nagsisimula na nating makita ang epekto ng kanilang pamamaraan sa larangan ng labanan. Ginagamit ng Ukraine ang mga bagong taktika sa depensa at opensiba. Nakausap ng Kyiv Post si Shambala, isang sundalo, para sa dagdag na paliwanag. Ang bawat ehersisyo ay para sa kaligtasan ng lahat, individual at grupo. Ang isang maliit na grupo ay maaring magdulot ng mas malaking pinsala kaysa sa isang buong kumpanya ng infantry. Ang prinsipyo ng aming pagsasanay ay tinatawag na nag-iisang sundalo sa larangan. Ayon kay Shambala, ang isang taong marunong mag-camouflage, bihasa sa sandata, kayang basahin ang kalaban, at marunong umatake o umatras ng paulit-ulit, ay kayang pigilan ang kalaban gamit ang maliit, mabilis, at matatag na grupo. Muling pinatunayan ng Ukraine ang galing nitong mag-adapt sa mga hakbang ng Rusya. Ginagamit ng mga bagong assault group ng Ukraine ang parehong taktika sa pagsasanay na gamit nila sa depensa para mabawi ang mga teritoryo. Bumalik tayo sa Mali. Matutuwa ang Shabaki Ukraine kung mabawi ang teritoryo sa Zaporizhia dahil sa ginagawa ng Rusya sa nuclear power plant doon. Sinakop ng Rusya ang planta sa simula ng digmaan at kontrolado pa rin nila ito ngayon. Mukhang pinuputol ng Rusya ang koneksyon ng planta mula sa Ukraine grid at nagtatagumpay sila. Ayon sa Kyiv Independent noong Oktubre 12, sadyang pinutol ng Rusya ang koneksyon ng power grid ng Ukraine sa Zaporizhia Nuclear Power Plant. Isang hakbanging hindi pa nagagawa noon. Walang matinong paghihiwalay na nangyari dito. Nagawang putulin ng Rusya ang kable nang tamaan nila ang linya ng kuryente noong Setyembre 23. Simula noon, Ang planta ay umaandar gamit ang mga backup na diesel generator. Delikado ito at tila sinisikap ng Rusya na ikonekta ang planta sa sariling power grid, ayon kay Andrei Sybiha, Foreign Minister ng Ukraine, sa isang X post. Hindi lang ito tangkang pagnanakaw ng mapayapang nuclear facility ng Ukraine. Ayon kay Sybiha, nilalabag ng hindi autorisadong aksyon ng Rosatom ang internasyonal na protokol sa kaligtasang nuklear, lumalabag sa lisensya ng Ukraine, at nagdudulot ng banta ng insidenteng nuklear. Ang mga aksyong ito ng Rusya ay naglalagay kay Mali Shabaki sa isang bagong pananaw. Mukhang maliit lang ang baryo sa Zaporizhia na napalaya ng Ukraine, pero mahalaga ito sa mas malawak na konteksto ng rehiyon. Ang 3 kilometro na pagsulong sa 5 kilometrong frontline ay mahalagang hakbang para sa Ukraine. Mas inilalapit nito ang mga puwersa ng bansa sa nuclear power plant na inaabuso ng Russia na maaring magdulot ng nuklear na sakuna. Hindi papayagan ng Ukraine na mangyari iyon kaya mas magsisikap pa ang kanilang assault group sa Zaporizhia sa mga susunod na buwan. Epektibo rin ang bagong estratehiya ng Ukraine sa Dobropilia at Donetsk. Sa Zaporizhia, kailangan talagang magsumikap ng Ukraine para mapigilan ang malaking pagkakamali ng Russia dahil sa maraming nuclear power plant. May bagong drone na kayang suportahan ang Ukraine at magdulot ng mas malaking pinsala sa depensa ng Russia. Maaaring dumating na ang artificial intelligence, controlled na drone swarm matapos bigyan ng Lithuania ng kakaibang experimental na sandata ang Ukraine. Alamin pa ang iba sa aming video at huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show para sa iba pang mga video tungkol sa mga pinakabagong adaptasyon ng Ukraine sa mga taktika ng Russia.